May share lang kami dito. Everest brand, parehas na ng Colin Coppel, walang power. Wala, saksak natin din sa breaker. Ito na yan. Ay. Nakataas yung breaker. Yan, kita nyo naman. So, pag na-remote natin, walang response. So, ang check ko dyan mga tropa, yung power supply niya, ayan, ito, ayan. May LN dyan, dapat may makuha tayo dito 230 o 220 volts. Dapat tayong digital tester para mag. So, ang rating na nakuha natin, 1.7 volts AC. Nakataas yung breaker, ibig sabihin, walang pumasok na supply dito. So, babase muna kayo dito sa breaker. Breaker, ngayon, pag okay yung breaker na, saka natin puntahan to ulit kung ba't ka naka-supply. So, shoutout mo si ma'am, baka may gustong batiin.
Shoutout kay ma'am.
<laughs> Naka-live ba? Hello.
Ano ba? Vlog, ma'am, sa vlog.
Ito kasi yung pinaka-source ng ano niya, supply. Tignan natin kung may problema dito. Check natin yung source ng breaker. Ayan. Tignan natin kung meron. Pero pumasok na 233 volts. So, good yung source ng breaker. Ito naka-source na. Nakataas. Check natin dito. 86 volts. Maaaring may problema itong pinaka-breaker. Taas natin. Ay, baba natin tapos taas. Sorry. Check natin kung nagkaroon na. Wala.
Nawala.
Ibig sabihin, may problema itong pinaka-breaker natin. So, gagawin ko dyan. Gagawin natin. Wala. Wala.
Nawala.
So, patayin muna natin. So, Supply lang natin mga tropa. Gamit tayo ng extension. Pasuyo nga sila kaya.
Lang?
Sino pasuyo? Pati adapter. So, sa mga ganito scenario mga tropa, pwede nyo muna gamitan ng extension para lang mapapower natin itong unit. Hiram tayo adapter kasi dalawahan lang kasi ano niya. So, testing muna natin dito para mapagana.
Saksakan na lang kaya.
Yes po. Nasa mami filter na ito. So, pag kasi wala pumasok dito, ayan. Bago. Ayan. Pag wala kasi pumasok ang supply dyan, bago, sorry. Ito, ano, dito. Ayan, dito sa ano niya, line, saka sa neutral. Ayan. Ayan. Ayan, sa harap mo siya. Ito, gamitan muna natin ng extension. Ayan. Siyempre, check natin yung extension kung may supply. Ayan. So, may power yung extension natin. Testing natin paganahin. Ayan. Ayun, paganahin. Ayan. So, yan natin. Paganahin natin ng konti. Okay na, okay na. May problema, yung breaker. So, check muna natin breaker. So, kung good naman yung source ng breaker, yung in niya okay, pero yung out niya, wala na. Ibig sabihin, may problema yung breaker. Kaya pag sinaksak natin dito, hindi gagana. At yun. Ang problema is breaker lang. Patay na natin. So, matik yan, may makakuha na tayo dito ng 220. Dito, test natin. Para makita nyo rin. Power. Ito sa mga harap. Ito, yung LN. Ayan, diba? Buhat. Okay. So, yun lang. Sana nakatulong ng konti. Thank you and God bless.